Hi, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Aiden. Ang tanong niya ay, naranasan mo na ba na nag-SS ka habang pinapanood ka ng asawa mo? Kung interesado ka malaman, please keep on watching pero bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, naranasan ko na nga ba? Ang sagot ko ay hindi po. Ang naranasan ko ay yung mag-SS ako sa jowa. Opo, matagal na po. Sa jowa pa lang, naranasan ko po yan. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.